Kunin. Hmm. Siyempre guys, dumating naman yung ating isang parcel. Hindi naman magpapahuli itong ating Joy.
Hindi yan, Joy.
Ha?
Siksik.
Siksik sa ano?
Siksik ang pangalan.
Ah, siksik ang pangalan dish, dishwashing liquid.
Dishwashing liquid.
Ito. So, titingnan natin. Okay, titingnan natin yung ating dishwashing liquid. <laughs> Titingnan natin. Kasi, yung ano, marunong naman ako pero hindi na ako interesado gumawa. Yung aking anak ang gumagawa nito. Ayan. Para hindi na tayo bili ng bili sa tindahan. Diba? Mayroon ka ng sarili. Ito yung ano niya guys. Ah, yung paano siya gagawin. Ayan.
Plastic yan.
Hmm. <laughs> Ayan siya guys. Ayan oh. Hmm. Ang dami niyang pinadala. Siyempre, ano, halagang
eighty-eight.
eighty-eight pesos.
eight liters.
Tapos sabi yung ano nila pinadala
Hmm. Tapos free shipping siya.
eight liters.
na
Makala, makaano ka na, maka-discount ka na, di ba? Kasi bili-bili ka ng tindahan. Ito pagkadaming magagawa nito, guys. Ayan, oh.
Ito mo yung bag ko.
Hmm. Ito. Yan. Lemon. Lemon flavor.
Plastic yan.
Hindi.
Yan, siksik.
Ay, oo.
Plastic nga.
Hmm.
Para dito mo gagawin na.
Hmm. Hmm. Ito pala yung gagawin.
Ayan yung ano nila.
Plastic para dyan eh.
Alam mo yan yung ano nila.
Sukatan. Ah, ah, sukatan.
Yung binigay sa inyo plastic para sumikat yung ano nila pangalan, siksik.
Lemon. Hmm. Ay, ito pa pala ang dami niya, oh. Ito lang yun.
Kaso one liter lang eh.
Ano ilagay nito?
Sukat ano.
Dito yung, dito mo gagawin yan. Tie here.
Ito, parehas lang yan dito eh. Oh.
Kaya nga marami nga.
Ayan, pang, pang, panghalo mo lang ito pero mayroon ka ng ano, naka-stock stock na ano. Okay. Ayan siya guys. Ginagawa natin ang Joy liquid dishwashing.
Dapat sinabi niya, eh, baka naman siksik dishwashing liquid.
Baka naman.
Ayan.
Sabi mo, baka naman.
Baka naman gustong may umorder dyan ha.
Baka naman, siksik.
Siksik, dig, oo, siksik.
<laughs> Siksik. Ayan no. Mm.
Baka naman.
Mm. Ayan.
Magre-request ka kay Siksik, baka naman.
Magre-request tayo, siksik.
Ah, siksik.
Baka.
Baka naman pwedeng matutulungan mo yung aking ano. Ipopromote mo yung aking ano, Reels at saka sa aking YouTube channel.
Ala.
Ayan, baka pwedeng ipopromote.
Ipopromote mo sila.
<laughs>
Ipopromote mo sila, hindi ikaw magpo-promote.
Ikaw magpo-promote sa akin kasi mababa yung aking ano, YouTube channel. Ipo mm, ipopromote din kita sa iyong ano, ito ipopromote ko din ito. Kaya uh, baka matulungan din ako para tumaas yung aking YouTube channel, yung aking Reels.
Ay, sasabi mo.
Ayan. <laughs> Thank you so much for watching.